Uh, nagre-release si, si Lalamove na uh, triple booking na samantalang si customer eh, hindi nila alam na may double booking o triple booking. So nagmumukha silang, uh, ay, hindi pala, nagmumukha tuloy tayong mga sinungaling na mga driver o kaya rider. So ayan po yung ano katotohanan dyan sa strategy ni Lalamove. So tayo po talaga ang pinuputukan lagi. So uh, good morning. So ay bablog natin yung Maynila. So napaka dito ko sa Maynila. Kahapon kasi bumiyahe tayo, nakatatlong booking tayo. So ilagay ko diyan yung ano, yung details sa baba, yung na booking natin kagahapon, tatlo. So dito tayo sa ano, sa Maynila ngayon. Ngayon po ay Martes. At susubukan natin mag-vlog. I-update ko kayo kung kumusta rito sa Maynila kasi kagahapon yung booking ko ay sa ano yon, sa sa Malabon yun, nakatatlong booking tayo papuntang Antipolo. So ngayon dito, sinubukan ko sa Maynila. So ayan, napakasikip pala. Masyadong matraffic ngayon sa Maynila. So pero hindi naman ganun kalalaki yung ano, yung mga booking nila. So medyo konti yung surcharge nila, mga alas alas dos pa lang. So tignan natin kung kung anong sitwasyon. So ayan, tinitingnan natin yun. Medyo matraffic talaga. So ah, siguro hindi ako mauulit-ulit dito maliban lang kung kailangan talagang pumunta so dito sa Maynila. So kagahapon kasi kumita rin tayo ng kahit papano. Magsimula tayo ng mga alas kwatro, umuwi tayo ng alas diyes. So ilang ilang uh, ilang oras din yun. Pero dito sa Maynila, susubukan natin kung ala, asan yung mas magandang kita. So sana samahan niyo ako kasi nga uh, kasi nga ano na uh, triple booking nang, nang nangyayari. So yan nga, mahirap mahirap din kasi na maintindihan ng mga customer na tayo lang mga cost, uh, tayo lang mga driver yung nakakaalam na mayroon triple booking. Samantalang sila akala nila bawal mag double booking. So kagahapon, may isa kasi akong customer kagahapon na sabi niya, ah, sir, matagal ka pa ba? Sabi ko, medyo matagal-tagal po ma'am kasi may double book po ako. Sabi niya, ah, ganun ba? Hindi ako na-inform. Sabi ko, pasensya na po ma'am kasi uh, kailangan po kasi, kasi nga, di ba wala namang base fare na. So, ayan ang sinabi ko kay madam. Sa, naintindihan naman niya, sabi niya, okay lang sir, basta ano, eh, i-priority mo na yung, ano, yung, yung aking parcel. Sabi ko, okay lang po ma'am, sige. Pero sa totoo lang, yung priority, mahirap yun eh. Kasi kapag sinabing priority, dapat unahin mo siya. Eh, paano kung yung, yung parcel niya pala, eh, papunta pala, pinakamalayo pala. Siyempre, huli siya talaga, hindi siya priority. Kaya so nga lang, para sa argument na parang hindi magalit si madam, nakakapagsinungaling tayo na, okay lang po ma'am, sige, sige, o uh, bibilisan ko na po to. So, ganyan yung strategy natin sa totoo lang kasi naipit tayo, naipit tayo sa sitwasyon na uh, nagre-release si, si Lalamove na uh, triple booking na samantalang si customer eh, hindi nila alam na may double booking o triple booking. So nagmumukha silang, uh, hindi pala, nagmumukha tuloy tayo mga sinungaling na mga driver o kaya rider. So ayan po yung ano katotohanan dyan sa strategy ni Lalamove. So tayo po talaga ang pinuputukan lagi. So sana uh, yung mga customer na nanonood ng vlog na ito eh maintindihan nyo po yung sitwasyon na uh, triple booking na po. Kapag sinabi nyo pong triple booking, pag may lumabas na isa, pwede ulit kami mag-accept. So ang mangyayari po yan is unlimited na po yung booking. So hindi na po triple booking. Ang nangyayari po, unlimited na po yung booking namin. Kasi pag nag, nagbaba kami ng isang book, kukomplete namin, makakuha po ulit kami ng another, uh, another isang booking para maging tatlo ulit. So ang ibig sabihin nga lang nun, so tuloy-tuloy na yung ano, yung cycle ng booking namin. So parang ganon, parang ganon yung sitwasyon. So um, maganda kung halimbawa maliliit lang yung mga parcel, pero kung halimbawa sa isang booking pa lang eh puno na yung parcel natin, ay yung sasakyan natin, so hindi na siya talaga makakapag double book. So malas na lang talaga namin mga driver o kaya yung rider na ay puno na yung sasakyan. So ayan po yung ano, yung mga uh, dapat natin din tandaan tayong mga uh, driver na. Kaya ako, ang strategy ko kasi, pag kukuha ko ng triple booking, ginagawa ko, pinipili ko muna yung, uh, di ba three hundred kilograms ako, pinipili ko muna yung two hundred kilograms at least. Kalahati mo lang ng sasakyan kung maano, ma-, maka-double booking mo lang ako, kung hindi man ako bala rin sa triple booking. So ayan yung ano, yung strategy ko. So lagi yan ang strategy ko, two hundred kilograms muna. Pero kung may lumabas na malaki na ka-accept, accept naman, uh, three hundred kilograms, ina-accept ko pa rin. Pero naka-stick talaga ako sa two hundred kilograms. Uh, diyan lang talaga ako naka-focus kasi nga kukonti lang yung booking niya. O kaya yung mga may mga anong tawag dito, may mga bodega na kinukuha na na yung sinasakay nila konti lang talaga. So sakto lang doon sa to, sa pang triple booking mo. So may mga ganong ano, may mga ganyang uh, warehouse na konti lang yung mga laman nila. Pero mayroon, pag dito sa Maynila kasi kadalasan dito marami talaga sila kung mag-book, halos pupunuin talaga nila yung ano, sinusulit nila yung kanilang uh, bayad sa dito sa Maynila. Kaya bihira ako dito magbiyahe sa ngayon. Ngayon lang sinubukan ko lang kung ano, kasi ang location ko talaga Malabon o tsaka Caloocan. Kaya kagahapon nasa Malabon tayo, nakakuha tayo ng triple booking. Ang masama naman doon, nakaalis tayo sa ano kagahapon mag alas siyete na ng gabi kasi nag-complete tayo ng tatlong uh, tatlong booking. So pagdating natin doon sa drop off mga alas diyes na ng gabi, so hindi tayo nakakuha na ng pang pang-uwi na na booking. So naghintay lang tayo ng mga Mga thirty minutes. So wala na, wala na tayo na accept. So ganun talaga. So kaya ginawa natin, umuwi na tayo. So pero okay naman yung kinita natin kagahapon, hindi naman siya uh, lugi. At least kumita pa rin naman tayo kahit three booking lang. So maraming maraming salamat at sana uh, mga additional tips doon sa mga ano natin. So comment lang kayo kung ano yung so excuse me. So, uh, comment lang kayo kung anong gusto niyo yung pag-usapan tungkol sa mga booking. So maraming maraming salamat dun sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe po tayo para ma-monetize din tayo. And maraming maraming salamat at ingat po sa ating lahat at sana kumita po tayong lahat mga paps at doon sa mga customer natin natin na walang sawang nanonood sa ating mga vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo at mabuhay po tayong lahat.